Tinungo ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang Barangay Bulalo sa bayan, hatid ang iba't ibang serbisyo sa mga residente sa ilalim ng kanyang Salam Barangay Program Overload. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Naphtali Velarde.
Muling umarangkada ang Salam Barangay Program Overload ng lokal na pamahalaan ng Sultan Kudarat. Tinungo ni Mayor Datu Shameem Mastura ang Barangay Bulalo, hatid ang iba't ibang medical services, libreng gupit, sapatos at iba pang gamit na labis na nagpasaya sa mga residente.
9 years ginagawa na natin ito, pero itong pagbabalik natin as alkalde ng bayan ng Sultan Kudarat, kaya nilagyan natin ng overload dahil before wala po tayong mobile clinic, wala po tayong free billing, no, sa hospital bills. Ngayon meron na po yon. And then pag ikaw gusto mong magnegosyo, gusto mong kumuha ng business permit, yung application mo pwede na rin dito. Kukuha ka sedula, pwede na rin dito. All in ito. So mas maraming activities, mas maraming programs. Tanda ito na binabalikan po natin ng serbisyo yung bawat mamamayan dito po sa bayan ng Sultan Kudarat.
Katuwang ng Salam Barangay Program Overload ng alkalde ay ang Lima Program ni Maguindanao del Norte with Cotabato City Representative Bai Dimple Mastura, MSSD at MOH. Nagpapasalamat naman sa tulong na kanilang natanggap ang mga benepisyaryo ng programa.
Ang konsepto niyan dito sa puso. Dahil unang-una sa lahat, pag gusto mong balikan yung constituents, wala pong kahit sino man na makakapaghadlang, no, sa magagandang hangarin mo sa iyong mga constituents. Ayaw ko kasi na tuwing election lang kami nakikita. Yan yung talagang gusto ko is every week may barangay tayo mapuntahan para makita tayo ng tao, makatulong tayo. The most important thing is makatulong tayo.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.